What's up mga kabagwis? Magandang araw para sa ating lahat. At for today's video mga kabagwis ay gagawa tayo ng paitlugan ng kalapati mga kabagwis, no? Or kung tawagin ay box nest mga kabagwis. Yan yung ating gagawin ngayong araw mga kabagwis. Kaya samahan niyo ako. Let's go! Amihan na naman ngayon mga kabagwis, kaya sobrang lakas ng hangin, no? Eh dayan, kung napapansin niyo naman mga kabagwis, wala nang tubig dyan. <laughs> Wala na tayong patawid mga kabagwis pag nagparunda tayo ng ating mga kalapate. So dahil na-harvest na nga yan mga kabagwis. Yan. So amihan ngayon yung hangin mga kabagwis, kaya sobrang lakas. So medyo sagabal sa ating pagbublog mga kabagwis sa audio. So bago tayo gumawa ng paitlugan ng kalapate mga kabagwis ay maglilinis muna tayo sa ating kulungan dito, no? Sa ating flyers group mga kabagwis. Ayan, kay dahil sobrang kapal na ng mga puto nila mga kabagwis, no? Kasi kapal na ng puto ko din. Yan, no? So maglilinis tayo dyan mga kabagwis. Ayun, no? So halatang healthy naman yung ating mga kalapate dyan mga kabagwis. So dahil yung kanilang puto mga kabagwis ay bilog na bilog mga kabagwis, so hindi siya basa o hindi green. Kaya healthy yung ating mga kalapate mga kabagwis, yan, no? Namumuti yung kanyang ilong, oh, at yung paa nila mga kabagwis. So healthy healthy yung ating mga kalapate dito. Ayan, sobrang lakas ng hangin. Medyo na-stress sila. Jackie mga kabagwis. Ayan, so sisimulan natin maglinis ng ating kulungan mga kabagwis. Kaya bago yan mga kabagwis ay ganito ako maglinis ng kulungan mga kabagwis, oh. So una, magsusuot muna tayo ng face mask natin mga kabagwis. Ito yung pinaka <laughs> baka may tao dito. Ito yung pinaka mahal na face mask mga kabagwis dahil 51 ito. So, ito mga kabagwis, suot natin. Yan. <laughs> Medyo ano pa. Baka may tao dito. Mukhang hindi pa kasya mga kabagwis ah. Hindi kaya ng ating tenga. Yan, pwede na yan siguro. Yan, pwede na yan. So ito pa yung isa mga kabagwis. Sandali lang ah.
Ito mga kabagwis, suotin natin to. Yan, para okay na okay mga kabagwis. So, sinusuot ko ito mga kabagwis bago ako maglinis ng kulungan dahil para iwas tayo sa one eye cold mga kabagwis na nanggagaling sa kuto ng kalapate mga kabagwis na yung tinatawag na ammonia. Kaya nagsuot na ako dito mga kabagwis para iwas tayo sa one eye cold. Baka kasi magka one eye cold tayo mga kabagwis, maging ganito yung ating mata oh. Yan, maging ganyan. So, let's go! Yan, maglinis tayo mga kabagwis. So, yan oh. Sobrang tigas na ng poop nila mga kabagwis. Hindi kaya ng ating pangkudkod. Dahil DIY nga ito na pangkudkod mga kabagwis yan. So, natatanggal naman sila. Kahit pa paano. So, yan mga kabagwis, kudkudin lang natin ng kudkudin. Pangpalaki ng muscle. Yan, ipunin na natin yan. Kukunin natin yan mamaya. Yan. So, ito lang, ganito lang ako maglinis ng kulungan mga kabagwis. Napaka-easy. Ayan, kudkod bulukod lang. Ayos na yan. Pati pa ako, pwede magsingputulan. Ayan oh. Easy-easy mga kabagwis. Yan. Pati B-perch, kudkod din natin. Hanggang sa maging W perch. Yan oh, di ba? Ayos na ayos yun oh. Yan, napaka-easy lang oh. Ganang tira-tira. Puti-puti lang yung natira mga kabagwis. Yan, sa kabila naman. Kudkudin natin ulit. Para maging W perch. O, di ba? Linis na. Okay lang yung mga tirang-tirang puti-puti na yan. Design talaga yan. <laughs> Ganito talaga ako magkudkod mga kabagwis, pati puweten naggigiliwan. Plus pa yung kulungan, nagsasayawan. Ayan oh. <laughs> Oh, pati kalapate oh, nagsasayawan din. <laughs> Ayan oh. <laughs> Grabe, talaga ako magkudkod. Okay mga kabagwis, ayan. Parang wala lang pinagbago mga kabagwis, no? Ayan, <laughs> parang wala lang pinagbago mga kabagwis. Ganyan pa rin yung itsura niya. Manabi pa rin natitira mga kabagwis. So, ganyan talaga ako maglinis mga kabagwis. Sinadya ko talagang itira niyan para meron namang design yung ating loop. <laughs> Pero joke lang mga kabagwis. So, dahil nasira yung ating pangkudkod mga kabagwis, oh. Naging axe na di Balmond to ah. Axe ni Balmond sa ML ah. Pwede na pang itax kalapate oh. Yan oh. Pwedeng pwede na mga kabagwis. Yung axe ni Balmond. Taste my axe. Yan. Ako na tayo sa ating main content talaga mga kabagwis. So nakakapagod. Baka wala tayong energy pag gawa ng ating box nest mga kabagwis. So punta na tayo dun sa bahay para gumawa ng box nest. Let's go! Nandito tayo sa bahay mga kabagwis, and then ito yung materyales na gagamitin natin mga kabagwis sa paggawa ng nest box mga kabagwis, or box nest, or itlugan, or pugaran. <laughs> Ayan mga kabagwis, oh. So pa-box yan mga kabagwis. So iwan ko lang kung anong sukat nito. So dahil plagpat lang ito na kan mga kabagwis. Basta ganyan lang mga kabagwis ah. So tansyahin nyo na lang. Ayan. Malapit sa isang dangaw ko mga kabagwis, pero mas malaki naman yung inyong kamay. Yan mga kabagwis na yan, pa-box yan. Tapos ito yung magiging side niya mga kabagwis, oh. Yan. So papakuan din natin dyan. Yan. So tapos na mga kabagwis, diba? Sobrang dali lang. So gawin na natin mga kabagwis. So ito mga kabagwis, syempre papakuan natin ito ng paganyan mga kabagwis, oh. So bali idudugtong na natin sila. So parang magiging V mga kabagwis. So ngayon papakuan natin dyan mga kabagwis, oh. So ito mga kabagwis, so natapos nating pakuan mga kabagwis, oh. Bagay meron na siyang isang side mga kabagwis. Yan, oh. So parang maging V siya mga kabagwis, oh. Ayan. So ngayon dugtungan naman natin dito mga kabagwis.
Eh, dito mga kabagwis, ayan. So, meron siyang dalawang side mga kabagwis, oh. Ayan, oh, pwede na gawing bayo. <laughs> Yan. So, ito na lang yung kulang mga kabagwis, oh. Napakadali lang itong gawin. Sobrang bilis nga mga kabagwis eh. So, ayan. So, ito mga kabagwis, papakuan na lang natin ito. Yan, para maging square na mga kabagwis. Ayan, oh. Set mga kabagwis, ito na yung ating natapos mga kabagwis, pero wala pang sahig. Ayan, oh. So yung pinakang box pa lang mga kabagwis, ito yung ilalagay natin, oh, para sa sahig mga kabagwis na plywood. Ayan, oh. So ayan, so ilapag lang natin dyan. And then papakuan natin yan mga kabagwis, palibot yan. So let's go! And then ito mga kabagwis, oh, papakuan lang natin yan, palibot dyan mga kabagwis, oh. So katulad dito mga kabagwis. Oh, tansyahin muna natin. Okay, ayan na mga kabagwis. So, pasunod na yan dyan, oh. Yung sa matapos mga kabagwis. Then ito mga kabagwis, ayan, natapos na natin sa wakas mga kabagwis. Napakabilis lang nung ating paggawa dito mga kabagwis. Easy-easy lang. Ayan, magpako-pako ka lang at magagari. Ayos na ayos na. Makakagawa ka na ng paitlugan mga kabagwis. Ayan, oh. So, pwede na itong lagyan ng buhangin mga kabagwis. Ayan, oh. So, ayan mga kabagwis, ito yung plywood. Ayan. Pwede-pwede nang gamitin mga kabagwis.
So matibay na matibay na ito mga kabagwis, kahit upuan mo pa ito, hindi ito magigiba. Ano, pwede itong upuan mga kabagwis. So another project naman ito yung another project naman yung ating natapos ngayong araw mga kabagwis. Ayan o. So pwedeng pwede nang gamitin mga kabagwis. Wala tayong gastos dito. Scrap materials yung ating ginamit nga dito mga kabagwis. Dahil sabi ko nga sa inyo, more on kalapati page tayo dito sa ating loft. Yan o, wala namang gastos mga kabagwis kaysa sa bumili ka ng paso. Yan. And then, so ayun na nga mga kabagwis. So natapos na rin natin yung gawin yung ating box nest mga kabagwis or itlogan ng kalapate. And so dito ko na siguro tatapusin yung aking video mga kabagwis. So bago yan, but may gusto lang akong batiin mga kabagwis na may nag-group visit sa atin dito sa nakaraan mga kabagwis na si Chong Nuyas mga kabagwis, na isang batang frontier na ginawa ang lahat para lang makapunta sa atin dito mga kabagwis. Kaya shoutout sa iyo, Chong Nuyas. Sana makapunta ka ulit dito sa amin. And then batiin na din natin yung mga nagpapabati mga kabagwis. At eto na nga mga kabagwis yung ating pa-shoutout. So shoutout kay Justin Carumillo. And shoutout kay Nate Pigeon Rock TV. Shoutout kay Wens Konag. And shoutout kay Kent Melvin Velasco. And shoutout kay Boss Rock TV. Shoutout kay Kamandag Pigeon TV. Shoutout kay Cyrilyn Queen o Queen. Shoutout kay John Burke Kalinag. Shoutout kay Kaprobinsya Rock TV. And shoutout kay John Nuyas. Ito siya mga kabagwis, yung batang fancier na shoutout natin kanina, si John Nuyas. Shoutout kay Dab, oh, shoutout kay Kian Ronaco. Shoutout kay Jason Rock, kay Rui Rock TV, kay Rico's Rock TV. Shoutout kay Brent G Channel. Shoutout kay Matt Aaron. And shoutout kay Leo Del Rosario Jr. So ayan na nga mga kabagwis. So dito ko na siguro tatapusin yung aking video mga kabagwis. So wag mong kalimutang mag-subscribe and hit mo rin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Perme, para perme! Happy! Bye-bye! Squirt!